Si Patrick Tulfo sa Rapido ni Tulfo. Rapido ni Tulfo.
Ang dating Pangulo po ng Integrated Bar of the Philippines. Papasukin natin. Attorney Cayosa, good morning, sir. Salamat po, sir. Kapag kailangan namin kayo, sir, pinagbibigay niyo po kami, Attorney.
Good morning, Patrick, at magandang umaga po sa nakikinig sa inyong programa.
Alright, Attorney. So, to get the ball rolling, as they say, sir, ito po, mainit na topic. I think I saw you were also being interviewed by other radio stations on this. Ito pong pagtanggi ng Office of the Solicitor General na pinangunahan po ni Attorney Menardo Guevarra na mag-participate dito po sa issue po, dito po sa petition ng mga Duterte, yung mga anak po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, regarding dito po sa habeas corpus. Sir, ang tanong po dyan is, ano po ba ang pwedeng maging epekto nito kung ito pong OSG ay nag-refuse na ipagtanggol ito pong mga opisina ng gobyerno na siya naman pong kasama sa kanyang trabaho, Attorney?
Tama ka dyan. Kung titignan natin ang batas, trabaho talaga ng Solicitor General na ipagtanggol yung mga opisyal ng gobyerno at ang Republika ng Pilipinas.
Opo.
Yan ang primary role niya. So, pero ngayon, ang sinasabi niya, dito daw sa mga kasong na-file sa Supreme Court na nagka-question sa pagka-aresto kay dating Pangulong Duterte, eh, hindi daw niya magagampanan yun dahil in conflict daw dun sa hindi malinaw kung posisyon niya o posisyon ng kanyang opisina na walang jurisdiction ang ICC sa bansa natin. Eh, karapatan naman yan. O kaya, that's an honorable thing to do, mag-recuse ka.
Opo.
Sa tingin mo, hindi mo kaya. Para magkaroon ng ibang willing, able, and competent lawyers yung mga nasasakdal na nasa gobyerno. Wala namang epekto yan pagdating sa konsiderasyon ng Supreme Court. Kasi pag nag-recuse ka, anuman ang rason mo, hindi ho naman yan kasama sa ebidensya o sa argumento dun sa korte.
Okay.
Only those that are said or delivered by counsel on record ang ilalagay sa record at yun lang ang pakikinggan o kaya pagbabasehan ng Supreme Court o anumang korte sa kanilang desisyon. Kung personal na ganyan, pag-recuse, eh, Naiintindihan naman nila yan.
Opo.
At wala yang masyadong epekto dun sa loob ng isang hukuman. Siguro lang ngayon, ang siyempre, yung kabilang panig, eh, they're trying to make as much political hay from it, di ba? Sa propaganda, sa media, sa larangan ng politika. Eh, siyempre, gagamitin nila yan. But in the court itself, wala akong epekto yan.
Hindi po ba, attorney, hindi po ba ito, maybe I could use the term unnatural, that the Solicitor General ay mag-i-inhibit, may karugtong pa yan, attorney. Is this the first time nangyari yan?
Well, from what I can remember, at may edad na rin tayo, first time. Ay, hindi ko lang alam, baka meron noon pagkakataon, but they did it very quietly.
Opo.
Ito kasi nasa media and all over the place niya. At unusual nga yung ganyang pangyayari. Kasi kahit from a legal point of view, yung sinasabi niya na ang stand ng Solicitor General, wala namang jurisdiction ng ICC sa bansa natin. Eh yan din naman ang stand ng gobyerno eh. Yan din naman ang stand hanggang ngayon.
Opo.
So it is, I don't know why it would affect his capacity. Kasi ang kina-question naman nila, hindi naman na yung ICC, ang kina-question nila, yung pag-aresto sa dating Pangulo. Paano siya na-aresto, paano siya dinala doon. I think that's what the habeas corpus petition would want to find out or to press out, di ba?
Opo.
And you can still defend the cooperation of the Republic of the Philippines with Interpol, yung kanilang desisyon na dalhin na lang siya, surrender siya sa ICC, without necessarily admitting that ICC has jurisdiction. Kasi meron namang ibang batas, ibang treaty na maaring pinagbatayan nung desisyon na yan na makipag-cooperate sa pagka-aresto niya.